Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay isang panibagong araw, kaya magtuturo na naman po tayo ng isang panibagong video sa inyo. Ito po ay upang mangamba ang ating mga mahal na mawala tayo sa kanyang buhay. Kapag sa tingin mo ay binabaliwala ka niya, parang hindi na kasing init yung dati niyang pagmamahal sa inyo, ay maaari po natin itong gawin. Ito po ay maaari po natin gawin ng full moon or kaya naman ay new moon. Kung hindi po magagawa ng full moon and new moon, ay maaari po natin itong gawin sa araw po ng Martes o Biyernes bago po tayo matulog. Ang kailangan po lamang dito ay ang kanyang litrato. Kung walang litrato, ay maaari pong papel na puti. Dapat walang guhit-guhit, kahit guhit-guhit, dapat po ay puting papel. Muli, kailangan samahan ng 100% paniniwala. Ngayon po, kung may alinlangan at may duda, huwag na po tayong magsayang ng oras at panahon dahil wala